Hi, good morning, good morning po sa lahat. Mega mega love shout out. Good morning din po kay Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at Kalingap Rab at kay Kalingap Marie Pineda na aming founder ng KOGR. So nandito po kami, daming tao po dito. Tingin po kami kung anong view po dito sa lugar na to. Yan, parang nasa Macau, Maricoy, na? Di ba ganito yung sa Macau? Yan, ganito po yung sa Macau. Ang dami pong tao. Po siya. Uy, ang laki ng ano dun, no? Ng parol. Yun, no, Maricoy, tingnan mo sa taas. No? Laki po ng parol doon sa taas. Yan. Yeah. Maricoy, alam mo kung ano ito, Maricoy? Alam mo kung ano yan?
Kulungan na.
<laughs> Ha? Yan na nga. <laughs> Yung dati po ito kulungan dito, pero ngayon hindi na. <laughs> Opisina na. <laughs> Katuwa. Eh, ano ito nandito, Maricoy?
Chanel.
Ha? Oh, look at ng Chanel. <laughs> Yan. Meron po akong ganyan, <laughs> sabay ganun. Maricoy, sabi ko, Maricoy, ganyan. <laughs> Meron akong ganyan. <laughs> Na nangangarap lang po. Pero matutupad, sabay ganun.
Ito ng orange, oh.
Oh, meron pala dito, Maricoy, na ano, oh. Ba, ang lalaki naman ng orange to. Italian food. Ah, pasta. Minsan nga kakain tayo dito, Maricoy. Na, di ba? <laughs> Ay, akala mo ano, fresh siya. Yung pala plastic.
앉아 있는 것 같은데?
Ayan. Aperol Spritz Garden. Oh, ito ang tunay, Maricoy. Ito ang tunay. Ay! Plastic din pala. <laughs> Maricoy, sabi ko tunay, yung pala plastic. O, yun, nandun din sa loob, oh. Ang dami, oh. Ang dami-dami sa loob. Yung sa charge room. Charge room. Ayan po, oh. Yan. Dati po dito ay kulungan daw. Pero ngayon po ay hindi na. Hindi na, Maricoy, di ba?
Ha?
Hindi na kulungan ito.
Hindi na yan. Hindi na.
Oo.
Ano na lang.
Yan, ginawa na lang pong view. Pero wala na pong na mga nakakulong dito sa ibang lugar na. Inner glue. Yan o po, oh, yung jewelry.
Sabi ko, Maricoy, meron din ako niyan. <laughs> Jewelry. <laughs> Yan, after po namin ng Jollibee ay andito naman po kami sa pasyal-pasyal po dito sa lugar na ito. Parang nasa Macau nga kami eh. Yan, parang nasa Macau. Ano yan? Ay, may banda mamaya yata.
May mga live band dito minsan.
Oo, may mga ano dito, may mga palabas din dito.
Mangga nga, mangga ba to?
Ha? Uy, namulaklak na siya.
Mangga nga.
Oo, namulaklak na. Ang daming bulaklak, oh. Mangga daw yata to. Mangga ba yan, Maricoy? Siguro nga.
Mangga nga yata.
Oo, ang daming bulaklak, oh. Malapit na siguro magbunga yan. Oo, malapit na siguro magbunga yan, no? Kasi ang daming bulaklak, oh. Yung sa Taiwo ako, Maricoy, ganyan kalaki. Diyos ko, ang daming bunga ng mangga. Wala, naglalaglagan lang. Takot din kaming kumuha. <laughs> Takot din kami kumuha noon.
Mga bar.
Kainan ito dito.
Bar.
Oo, kainan ito dito, mga bar. Yung gusto nyo po mag-inuman, pasok, punta lang po kayo dito para mag-inom. Yan po. So, yan ang paborito kong numero. 8. Is a infinity number. Maricoy, magkakaroon ako ng ganyan. <laughs> Magkakaroon ako ng ganyan. Terrace. <laughs> Ipapa-third floor ko yung bahay ko. <laughs> Sabay. Hindi masama ang mangarap. Libre. So, bali pauwi na po kami. Dumaan lang po kami doon. Akala namin may magandang view. Yan, dami pong ano po ngayon.
1, 2, 3.
Yan po. Yan po yun nandyan sa loob. So, pauwi na po kami.
6 minutes. Sino yun?
Bahay namin.
Ha?
Kapitbahay namin.
Ayun pala, ang kapitbahay niyo. Shout out, shout out. Nakasali dito. <laughs> Shout out. Ayan, kung gusto niyo pong bumili po ng carpet, dyan po. Oh. Yan ang bilihan po ng carpet. Pag gusto niyo bumili ng carpet. Yan. Minsan nga, mag-akyat tayo dyan, Maricoy. Saan, oh? Oo. Hindi naman yata ano na pwede naman yata ano. Kasi ang daming carpet dyan eh. Anuhan ng carpet, bilihan. Malay mo may magustuhan. Isali sa ano, door to door. So, we are going up na po. Nandito na po kami sa Mark and Spencer. Yan po, Mark and Spencer Food. Pasok nga tayo dyan, Maricoy. Malay mo may mabili tayo dyan.
Dadala ko ng
Yan, papasok po kami dito sa Mark and Spencer. Titingin po kung anong mabili.
Kape.
Ha? Ayoko na, hindi na ako nagko-coffee. Nag-aano po ako ng ginger tea para gaganda po yung aking boses sa paggigitara ko. Yan po ang aking pangarap na maging magaling po ako maggitara. So, ano, mahal ng salmon, no? 149 po yan. Yan. So, nandito na po kami at galing po kami sa Mark and Spencer Food. Ito po ang nabili ko. Napakalaki po ng tinapay. Yan, ang pinakamalaking tinapay po. Yan. First time ko bumili ng ganitong kalaking tinapay. Bumibili kami sa Park and Shop ng wheat bread. Ito naman ay wholemeal seeded farmhouse. Yan, pauwi na po kami. Ayan naman, iba-iba naman klase yan dyan. Parang pizza. Pizza na bread. So, hanggang dito na lamang po. Pauwi na po kami. Thank you so much for watching. Inuulit ko po, please like, share, and subscribe po si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at Kalingap Marie Pineda. At sa lahat po ng mga under ng Kalingap, thank you so much.